Yan na yung tinatambakan sa atin, oh. Ano. Yan yung mga nagtatambak sa atin. Ayan, oh, tingnan nyo, ah. Yan, oh, puro buhangin yan. Yan, oh. Dati tubig na tubig yan, napakalalim yan. Pero ngayon, tingnan nyo naman. Yan, oh. Diba? Yan. Yan, oh. Yan. Ganyan kagrabe, oh. Yan, oh. Ang babaw na. Yan, oh. Yan na, nandirito na yung tubig sa tabi natin. Tapos yun, oh. Diba? Dito yan sa likod ng MOA. Makikita nyo na kung paano, kung gaano nakababaw ang tubig natin. Ayan, puro ano yan, buhangin. Saan galing yan ng mga ano natin? Kaya nasisira ang ating mga kabundukan. Ayan, yung mga ano natin, dagat natin, dinidredge ng dinidredge, tapos nilalagay dito para bumabaw tong lugar na to. Yan, yan sila. Yan. Yan, ito yung mga nag-aano yan. Hanggang Cavite yan. Ayun, oh, yung iba doon, nandoon na, oh. Ang ganyan kagrabe. Ganyan sinisira ang ating kalikasan ng mga taong yan. Kaya kayo ang magdesisyon kung ano meron tayo sa ating kapaligiran sa ngayon. Ito, sa likod lang ng MOA yan. Yan. Yan, sa likod ng MOA, makikita nyo na. Ayan, oh, ang babaw na, ang lapit na ng tubig sa mga ano, halos ganito na rin kataas. Yan, oh, ito na, oh. Yan na yung taas. Konti na lang. Di ba? Yan. Yan, oh, kung gaano karaming buhangin yung nandiyan na yan, di ba? Ganon katindi. Ayun, oh, ayun yung mga kabuhanginan, oh. Ayun, oh, puro buhangin yun. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, puro buhangin yan. Yung mga nasa gilid na yan, puro buhangin yan. Yan, malayo kasi tayo, eh. Yan, oh, puro buhangin yan. Yan, tinatambakan na nila ang ating mga kadagatan. Di ba? Kaya tayo sa sarili natin, wala tayo. Kita mo naman, di ba? Ganon katindi. O, paano? Salamat sa inyo, ah. Bye-bye.